Hello guys! Welcome po to my channel. So guys, bago ko simulan ang aking vlog for today at ipapakita ko sa inyo ang kakaibang cabinet na pangalawa namin na finish today dito sa work namin guys. So guys, nakita nyo naman sa tabi ako ng pintuan. <laughs> Dito ako sa bodega kung saan kami nagtatabas ng mga plyboard. Okay. So guys, huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe, click on notification bell, like, at pakashare rin guys. Okay? Okay, so patuloy nyo sanang suporta ng aking channel at ang aming Facebook page na Alpha Tropa Mabalacat of Pampanga guys. Okay? So guys, excited na ako guys, pakita nga ang finished product namin na pangalawang cabinet guys. Okay, so pakita natin, huwag natin patagalin, dyan lang kayo, magbabalik ako agad. Alright! Guys, welcome back tayo. So, ayan po, sa harapan nyo mismo, yan na po yung pangalawa namin finish na product na cabinet. Product na cabinet pa, di ba? So guys, kakaiba siya. Kakaiba siyang cabinet. Simple nga siya pero kakaiba siya. So guys, yung tatlong takip na yan, ibubuka ko lang yan guys. Okay, so papakita ko na sa inyo guys, huwag ko na patagalin, okay? Okay, so okay. Oh, di ba guys? <laughs> Astig yan. Yan, okay, yan oh. Alright. So yan guys, si father ko ang nakaisip niya ng cabinet na yan guys. Ngayon ko lang kasi nakita ng ganyan na klaseng cabinet na pwede palang gumawa ng ganyan. Maraming klaseng pwedeng gawin sa mga plyboard. Siya nakaisip niyan guys. Ayan, ganda di ba guys? So yan guys, ganyan pa lang siya. Pero para saan tapos na siya. Pero pipinturan pa yan guys. Pipinturan pa yan. Ganda di ba guys? Ayan guys, so ikot na natin yan. Oh. Ayan oh. O, di ba ang ganda guys? <laughs> Ganda siya. Ayun oh guys oh. Kaya nasabi ko kanina sa inyo guys, pipinturan pa yan. Pag napinturan na yan, na-fish na yan, maganda na siya tignan. Pag may napintura na yan, mas maganda talaga siya tignan guys. Todo pintura kulay puti. So ako guys, ang trabaho ko lang dito sa trabaho guys. Ano, at alam niyo naman sa na-upload kong vlog, na Tagalagari po ko guys. Minsan tumutulong din ako sa pagtatrabaho sa papa ko guys. May kasama kami dyan syempre. Ayun, may ginagawa siya ngayon today.
Yan ang pangalawa naming natapos na cabinet. Yung isa guys, i-vlog ko siya. I-vlog ko siya at i-upload ko rin siya. Kasi natapos na yan pagkapintura yun guys. Ito naman, pipinturan pa yan guys. Okay? So yan ang aming two cabinet. Alright, ganda diba guys? So guys, hanggang dito na muna aking vlog. So sana po ay updated kayo sa aking may upload na vlog. At syempre, sa mga upload ko na ganyan, ano na ginagawa namin cabinet guys. At ako ang tagalagari. Alright. So guys, see you my next upload guys. Abangan nyo lang ang natatapos namin mga cabinet guys. Bye bye guys. Hasta la vista.